Sir, unahin ko na agad itong tungkol sa ayuda scam na in-expose mo recently sa Senate plenary. Sabi po nitong si San Juan Mayor Francis Zamora, eh, kino-question niya kung totoo ba yung video na ipiniresinta niyo, yung nagki-claim na nagkakaroon nga ng kickback doon sa Tupad program sa San Juan City. At ang sabi niya, eh, dapat daw merong sinumpaang salaysay at kino-question niya yung hindi daw verified yung video.
Una sa lahat, as much as possible, at Sally, ay, napansin nyo, bihira ko na nga, ano, iniiwasan kong maglabas ng issue tungkol sa San Juan because sasabihin, because of political, no? Alam naman namin, political adversary kami ni Zamora, ng mga Zamora. Kaya nga ano eh, tsaka every time maglalabas, mayroon akong ilalabas tungkol na i-raise na issue tungkol sa San Juan, ang binabawian kasi yung mga tao eh, nakakaawa, no? Lalo na yung mga hindi nakakampi, mga dati naming mga tauhan, yun ang binabawian. Kaya nga iniiwasan ko na lang kahit na meron nakikita minsan, para lang wag maipit, para wag gipitin yung mga tao, no? Lalo yung mga supporters natin noon. Ito po, marami na ho nangyayari talagang kababalaghan sa San Juan. Kaya lang ako'y nalulungkot, hindi ko na matiis dahil ang TUPAD, ang AICS, these are social programs that are intended to help the poorest of the poor, no? Ito nga ay para talaga sa <laughs> yung talagang pinakamahirap, nasa laylayan, no? Kaya nalulungkot ako na malaman na ito'y ginagamit for political purposes, no? Ang sa akin, if this is also a national issue, hindi lang ito parochial issue, because if it can happen in the heart of Metro Manila, which is San Juan, all the more it can happen in the different parts of the country because ang TUPAD kasi at AICS, ang payout na ito, cash ito eh. It's really prone to temptation, no? Talagang ano ito, kailangan gawa ng paraan talaga ng safeguards ng DSWD at halimbawa ng DOLE kung paano ang maiiwasan na ito ay ma-expose, ano po, no? Ma-expose to temptation at sa mga ganitong paraan. Siyempre nakakalungkot na yung 7.5 na dapat nakukuha sa TUPAD, eh 1,000 lang yung nakukuha doon sa beneficiary at nakapangalan. Actually, nalaman namin ito at na-verify kasi for 2 years, hindi, halos 1.5 years, hindi kami makapasok sa San Juan. No, hindi kami pinahihiram ng mga facilities dahil gusto rin namin magbigay ng TUPAD or AICS. Ako, pati si Senator Jinggoy, in Senator Grace Poe, nakatikim din.
Hindi ho kami makapasok. So nagawa namin ng paraan late last year, doon na lang po sa bahay namin at sa isa pang lugar na nakapagbigay kami finally ng TUPAD and AICS.
Mhm.
Doon namin narinig, doon ko na ano na, uy, meron palang ganitong nangyayaring kababalaghan. Ang sabi <clears throat> ng mga beneficiary, ay, buti ho sa inyo, buo.
Mhm.
Yun ang sinabi, buti po sa inyo, buo nakukuha. So, doon lumabas na at nalaman na yung pong binibigay sa kabila, sabi nila, may kaltas. At yun nga, nakakalungkot.
Mhm.
At itong video talaga nakuha na ano na yun, na take down na at nakuha ito sa mga San Juan groups, no? Doon nga lumalabas na 1,000, kung sa 7,500, 1,000 lang ang binibigay doon sa supposed beneficiary, yung 6,500 po para daw sa taas, yun po.
Mhm.
So, lahat ito kaya nag-decide ako na i-expose ko kasi nga, nung nagbigay kami, doon nagkaroon ng comparison, no?
Mhm.
Kaya nga sabi nung iba, kasi pag TUPAD beneficiary ka, nagamit pangalan mo for 1 year, hindi ka na makakakuha ulit. Sabi nila, sayang, no? So, kaya yun po yung pagkakaiba. Mula nung nagbigay ho kami, doon nagkaroon ng comparison. At least yung sa amin daw, buo nakukuha.
Sir, the mere fact na kino-question ni Mayor yung video, kung yung daw, hindi daw verified, yung bang mga complainants, yung mga nakaranas na kickback o nakaltasan yung kanilang ayuda, handa po ba sila na gumawa ng sworn affidavit at handa silang mag-testify dito sa Senate?
Well, opo, meron <clears throat> may mga ilan pong malalakas sa loob kasi ano, medyo may pagka-vindictive. Alam kasi nila ang San Juan ngayon talagang they are being terrorized, no? People are being terrorized, lalo na yung mga for political. Kasi ano eh, malayong malayo, no? Very deceiving kasi. Si Mayor Zamora pag nagsalita, soft-spoken, no? Kala mo napakabait, para itong pelikula lang eh. Pag nasa on cam, kaya lang off cam, naawa ako doon sa mga tao kasi politically, ang sabi ko sa kanya, tayo na lang mag-away, kawawa naman yung mga tao, di ba? I think I also brought up the issue of the city employees, yung mga department heads at that na, di ba, kung yung maalala, nag-privilege speech ako na after 3 years, hindi pa rin binibigay yung kanilang terminal leave, which is money that is theirs. Hanggang ngayon po, as we are talking right now, may mga 11 pa, no, out of the 30 plus dati na hindi pa rin nakakakuha. So nakikita niyo yung pattern ng kanyang pagka-vindictiveness. Kaya as much as possible, ayoko nga sanang nagdalawang isip ako rito na ilabas dahil gigipitin na naman yung mga tao. Pero may mga naglakas loob naman, no? Sana ay kung magpapatuloy investigasyon dito sa ayuda scam, sila po ay maglalahad kung ano po yung nalalaman nila.